So ayun na nga mga kaletsgo, dahil wala kami nahuling isda, ay siya, meron kami naulutan. Pagkagarni ang dala mo, ay alam na. Daig pa ang manunulungan, may dalang gulukan at sangkalan. Tayo may baon at mapapalaban. Tamang-tama ang pagdating ko, nahuli na ang target. Magpo-food trip daw kami ng mga tropa din eh. Bibe ang aming naulutan. Yun ay may pahara-harang Tagalog na manok, ay siya, samahay. Bibigyan na lang ng isang tasahan ang may-ari na rin. Dini pala tayo kumuha. Baka kayo napapaibig, kayo suminsay din eh.
Ay ka.
Kadami pang bibay. Yun laang, hindi akin. Aray na pala ang ating nadali. Lalasta rin na lang arit, pwede na.
Oh yeah!
Adobo sa gata pala ang luto natin sa bibe. Sa Tagalog namang manok, tinola.
Oh yeah!
Para may sabaw. Nagpakulo na rin nga pala kami ng labong. Saktong-sakto, taglabong dito sa amin. Isasama pala natin to sa adobo sa gata.
Oh yeah!
Masarap kasi talaga ang labong, lalo na pag ginataan. Shoutout nga pala sa mahihilig sa labong. Dito nga pala, piniga ko na yung labong para matanggal yung katas. Mapakla kasi yan pag hindi mo piniga. Ito na yung exciting part. Meron ng mantika sa kawali.
Tinola.
Simulan na natin magluto.
Hindi na nga.
Inuna natin ang luya, pampatanggal ng lansa. Pinagsabay ng sibuyas bawang. Shoutout nga pala sa aming kusinero, si Chef Boy Logro.
Oh yeah! Oh yeah!
Ganito din ba kayo sa probinsya? Lalo na pag nagkikita-kita ang magkakabarkada. At ilalagay na nga pala natin ang karne sa kawali.
Uy!
Siguradong busog na naman mamaya mga tropa.
Oh yeah! Hindi, haluin mo na pare. Ano boy, tignan mo mga boy.
Nagmamantika na nga siya guys. Lagyan muna natin konting toyo. Lagyan nga rin pala natin ng sili para may laban.
Uy, na.
Ilalagay na nga rin natin ang gata. Mahirap na nga palang niyog dito sa amin, kaya itong Coco Papa na lang ang gagamitin natin.
Ano? Oh, sarap.
Ayos din naman ang lasa nito.
Oh, oh yeah!
Ready to use na, biglaan kasi.
Yung tubig.
Inilagay na nga rin pala natin ang labong, nakalimutan ko i-video. Shoutout nga pala kay Kapinilo. Ngayon, luto nilo muna.
Oh yeah!
Huhusgahan natin ang ating luto kung anong ang lasa.
Oh yeah! Anghang boy.
Pagkatapos nga natin tikman, aahonin na natin at ayos na.
Oh yeah!
Bahaw na lang ang kulang dito. Food trip na. Pagkatapos nga pala natin lutuin yung adobo sa gata, tinola naman yung lulutuin natin. Unahin na natin ang bawang, sibuyas, ilagay na rin natin ang luya. Ilagay na rin pala natin yung Tagalog na manok para magmantika.
Nagmamantika na nga siya guys. Pwede na natin lagyan ng tubig. Lagay na rin natin yung papaya para lumambot na. Antayin na lang natin lumambot ang karne, tsaka yung papaya. All goods na. Food trip!
Oh yeah!
Sa wakas nga, eto na yung pinakamasarap na part.
Oh yeah!
Kain na na! Ubos ang bahaw! Food trip ang mga tropa!
Oh yeah!
Hapon na nga pala yan, kaya inabot na kami ng gutom. May mga tropa pa nga pala kaming dadating. Magiinuman daw mamaya, kaya dapat nang kumain. At ayun na nga mga kaletsgo, dito na namin tatapusin ang video. Sana nagustuhan nyo. See you ulit sa sunod na food trip.
Yan na naman, boy.